Hindi na malilimutan ang pangalan ni Filipino gymnast na si Carlos Yulo sa Philippine sports matapos niyang masungkit ang magkasunod na gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Pero bago po marating ang tagumpay na ito, hindi naging madali ang mga pinagdaanan ni Yulo na sa payak na pamumuhay lamang nagmula bago maging isang two-time Olympic gold medalist. Si Daryl Oclares sa detalye.
Kasaysayan at karangalan, yan ang nakamit ng Filipino gymnast na si Carlos Yulo nang masungkit ang dalawang gintong medalya para sa Pilipinas sa 2024 Paris Olympics. Unang pinagharian ni Yulo noong Sabado ang kanyang pet event na men's floor exercise na nakapagtala ng 15.00 points sapat para maibulsa ang buena mano niyang gold medal sa Olimpiada. Sa kabuuang score naman na 15.116, kahanga-hangang performance din ang ipinamalas ng 24-year-old gymnast sa men's vault finals nitong linggo. Ito ang kanyang ikalawang gintong medalya. Si Yulo ang kauna-unahang Pilipinong atleta na naging double gold medalist sa loob ng 100 taong paglahok ng bansa sa Olympics.
Grabe po yung experience, grabe. Sobrang thankful kay God, grateful and blessed. Binigyan niya ako ng mga taong totoong sinusuportahan po ako and nagtiwala po sa akin ng lubos. Maraming maraming salamat po. Hindi ko to magagawa ng ako lang mag-isa.
Proud naman ang kanyang ama na si Mark Andrew Yulo sa narating na tagumpay ng kanyang anak.
Masaya kasi matagal ng panahon niyang inaano ni Kaloy, nire-ready kasi simula nung 2020 Japan Olympic. 4 years niyang tiniis yan. Talagang pinagpaguran ng bata yan. Deserve niya yan. At saka talagang maraming dugo at pawis yung pinaghirapan ni Kaloy. Talagang gustong-gusto niya makuha yan.
Hindi biro ang tinahak ng two-time Olympic gold medalist. Taga Leveriza, Malate, Maynila si Yulo. 7 taong gulang siya nang unang mahasa sa gymnastics nang dalhin siya ng kanyang lolo sa Rizal Memorial Sports Complex. Dahil sa kanyang angking galing, agad na inilaban si Yulo sa palarong pambansa kung saan taon-taon siyang humahakot ng medalya. Mula sa palaro, nakapasok si Yulo sa pambansang koponan noong 2014 at sunod-sunod na nagbigay karangalan sa bansa sa larangan ng artistic gymnastics. Sa kanyang 10 taong karera bilang senior national team gymnast, 6 na medalya na ang nakuha niya sa World Championships, 15 sa World Cup, 13 sa Asian Championships, at 18 sa Southeast Asian Games. At sa 2024 Paris Olympics, tuluyan nang nakumpleto ang koleksyon ni Yulo. Hindi lang isa kundi dalawang gintong medalya na resulta ng kanyang pagsisikap at pagpupunyagi.
Bukod sa kanyang pangarap, inilundag ni Yulo ang bansa sa pinakamataas na karangalan sa larangan ng palakasan. Ito ang maibandera ang ating watawat sa Olimpiada na simbolo ng pambihirang husay ng mga atletang Pilipino. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.